Sa loob ng 3 buwan pagkatapos maging epektibo ang administrative order, mawawala na sa merkado ang nakasanayan nating itsura ng kaha ng mga sigarilyo. Bukod kasi sa text warning na tulad nito, magkakaroon din ito ng litrato na magpapakita ng sakit o panganib na dulot ng paninigarilyo. 2008 nang unang lumutang ang panukalang Graphic Health Information sa pamamagitan ng Senate Bill 2377 at House Bill 3364, pawang mga Graphic Health Warning Bill. Ngunit ayon kay Dr. Maricar Limpin, Executive Director ng Framework Convention on Tobacco Control Alliance Philippines o FCAP, hindi madaling isulong ang ganitong panukalang batas.
Unfortunately, napakalakas talaga ng opposition dito sa batas na ito, sa panukalang batas na ito, no? Gawa na rin siguro ng strong lobbying coming from the tobacco industry. Very unusual and very rare na makikita mo ang napakadaming congressman, ano? Eh, yun ang mga importante na bills, di ba? Ang kanilang problema, yung lack of quorum.
Ang problema, we have 65 members, eh konti lang yung dumalo na mga pro measure. Ang mas maraming dumating yung mga tobacco producing provinces, yung tobacco producing region, yung mga congressman doon. So, no, yun, na halos Northern Bloc. And natalo tayo.
Tulad ng inaasahan, malaki ang pagtutol ng tobacco industry sa administrative order na inilabas ng DOH. Sa ipinadala nilang official statement, binigyan din ng PTI ang nasasaad sa Tobacco Regulation Act na dapat ay walang iba pang printed warnings maliban sa health warning ang nakalagay sa mga pakete ng sigarilyo.
Nililito nila ang mga tao. Ayaw nilang bigyan ng tamang impormasyon ng mga tao dahil gusto nilang patuloy na bilhin yung kanilang produkto na nakakamatay.
Sa opinyon naman ni Attorney Roberto Cadiz, isang legal expert, walang nilabag na batas ang administrative order.
It is a picture supplementing or giving face to the textual warning. The administrative order does not change the printed warning, but supplements it with graphic photos that is warned in print.
Kabilang ang Pilipinas sa mga bansang lumagda sa Framework Convention on Tobacco Control. Bahagi raw ng kasunduang ito ang paglalagay ng graphic health warning sa mga pakete ng sigarilong ibinebenta sa mga member country. Sa ngayon, 40 bansa na ang sumusunod sa alituntuning ito. Pero ayon sa PTI, dapat ay naayon pa rin ito sa umiiral na batas.
Pagkatapos i-ratify ito ng ating Senado, ito ay naging part na ng batas ng ating bansa.
Taon-taon, mula 30 hanggang 50 bilyong piso ang nakukuha ng gobyerno mula sa mga buwis na ipinapataw sa mga tobacco products, kabilang na ang sigarilyo. Subalit sa tala ng DOH, aabot sa 200 bilyong piso naman ang halagang magagastos sa smoking-related diseases.
There's a disparity between yung kinikita at doon sa ginagastos. 50 billion pesos versus 200 billion na gastos sa sakit dulot ng paninigarilyo. So kahit na anong sabihin mo na may kinikita ka dyan, mas malaki pa rin ang ginagastos mo. So it does not make sense.
Noong nakaraang linggo, naging laman ng mga balita ang paninigarilyo ni President Apparent Noynoy Aquino. Hinikayat pa siyang maging poster boy ng anti-smoking campaign ng DOH.
President-elect Noynoy Aquino, we are now looking forward to having you endorsing our anti-smoking campaign.
Kung kayo po ba ang susunod na presidente ng Pilipinas, titigil na kayo sa paninigarilyo?
Malamang ho, dahil ngayon pa lang ho, nung kunyari magsisindi tayo ng isang sigarilyo, marami ho yung picture taking, hindi na rin ho nyo nahitit, para nasasanay na tayo unti-unti.
Oo.
Pero hindi ko lang ho gagawin ngayong kampanya, marami na hong pressure.
Sa pagpasok ng panibagong administrasyon at pangulong kabilang din sa bilang ng mga nagsisigarilyo, paano kaya maipatutupad ng maayos ang mga kampanya kontra paninigarilyo?
Magiging parang Barack Obama siya, no? Si Barack Obama, hindi, ang ginawa niya, kinat niya yung consumption niya. At ang maganda doon, kahit nagsisigarilyo, never na nakita si Barack Obama na nagsisigarilyo in public, no? And then, pangatlo, nakapag-institute siya ng strong tobacco control measures sa bansa nila.
Tinatanggap naman po natin yan eh. Pero meron rin naman hong bad doon sa stress na idadagdag in removing it. At saka kung pwede, iba na lang kadebate ko. Marami naman ibang pwedeng talaga eh.